And guys, naglaba na, maglaba si Ate Remy. Ayan, kahit na may sakit, sige, laba pa rin. Trabaho pa rin. Diyos ko po. At yung amo ko'y kararating lang galing trabaho. Yan, medyas. Galing sa, ta, ano siya, galing sa nagbakasyon. Mm. Yan, nilabhan ko yan guys.
Kita nyo yan. Pinalansya ko yan.
Oh, pagkatapos nilaban, ayan, pinalansya na.
Nilabang ko pa yan, ha. Nilabang ko. Pinalansya ko pa.
Oh, diba?
Ayan, oh. Oh. Wala pa dyan, guys, yung puti. Nilabang ko na yan, ha. Kapaplansya ko na lang. Oh. Yung puti, hindi pa kasama ang puti dyan. Kasi nandoon pa, hindi pa natuyo. Yan, guys, oh. Kahit may sakit, guys, nagtatrabaho, sige pa rin. Kahit na may sakit, sige. May Amerikana pa doon. O, di ba? Paano yung amo ko dumating, nag-supper. Ayun, yung babae din. Ayan. Mamaya doon sa baba. Ito yung sa lalaki. Wala pa dyan, guys, yung puti. Ang dami pa doon. Paplantsahin. Ay, ito, inanwas ko yan, guys, ha. Hindi yan, hindi ko nilagay sa washing machine. Ayaw ng amo ko nung nakalagay sa washing machine yung long sleeve. Kailangan kamayin mo yan. Mm, ayaw niya ilagay sa washing machine. Maarte yung amo kong lalaki, diba, alam niyo ba?